Recipe na madali at masustansya. Yan ang ating gustong ibahagi sa inyong lahat. Isa sa masarap na sabaw na hihigupin. Isa na namang masarap na recipe ang aking gustong ibahagi sa inyong lahat. Ang first process na ating gagawin ay ang pagprito. Yan, ulo ng isda na ating prituhin hanggang sa mag-crispy. At gagawa tayo ng masarap na recipe. Isang ulo plus buntot. Kaya ang ating lulutuin. First steps para sa ating recipe for today. Pritong ulo ng isda at buntot. Ay, crispy fry yan. Pero wag natin isahog lahat. Isa lang ang iiwan natin dyan. Yan, tanggalin natin. Napakadami din naman. Tanggalin natin ang ulo at isang pirasong buntot. Maganda nga yung durog-durog naman. At buntot na ito. So, tanggalan natin ng konting mantika. Yan guys, so tanggalan natin lahat ng mantika. Lagay natin ang kamatis. Walang mantika na yan. Ginger. Onion. At batuan. Ito yung magsiserve as pampaasim natin, batuan. Lagyan ng tubig. Pakuluan hanggang sa lumabas ang katas ng ating pinirito dyan.
Yan, sarap. Long beans. At dahon ng kamote. Isa yan sa product ng ating garden. So, meron tayong masarap na gulay recipe dito. Asin lang, sapat na. Yan ang ating aim, ang makapag luto ng masustansyang gulay sabaw recipe. Isang kulo pa. And all set na tayo. And dito na tayo mag-e-end. Thank you for joining me. Nagkaroon na naman tayo ng isa sa maasim-asim, medium asim-asim na sabaw na hihigupin dito. Dahil sa gumawa tayo ng batuan soup recipe gamit ang iba't ibang klaseng gulay or sitaw lang yan pala at talbos ng kamote. Bye-bye, God bless, and salamat ulit.